Nangyari?
Na ano, nalubog kami doon, oh.
Nalubog? Saan ba kayo niyan? Saan ba kayo niyan?
Sa Polo.
Polo pa sir eh. Ano sana kami ng ano eh.
Hanap kami ng talyer.
Ng tiger kung meron sa ano.
Naku, mukhang wala na.
Noong gabing yon, habang tinatahak ko ang kahabaan ng Buendia Avenue sa Makati at kasagsagan ng bagyong Christine, mayroon akong nadaanan na dalawang rider nagtutulak ng kanilang motor.
Na ano, nalubog kami doon, oh.
Nalubog? Saan ba kayo niyan? Saan ba kayo niyan?
Sa Polo.
Polo pa sir eh. Ano sana kami ng ano eh.
Hanap kami ng talyer.
Ng tiger kung meron sa ano.
Naku, mukhang wala na.
Sa may sa, sa Kalayaan sir, meron kaya.
Nandoon sa may ano, iwan ko lang kung bukas pa yun, yung sa may libis. Sakay ka bro, sakay, sakay ka doon. Ibaba niyo yung footrest, dyan ako sisipa. Saan tayo? E D S A tayo.
O sir.
Saan kayo sa Antipolo? Ha?
Right.
Ay, pag-gray lang. O sige, tara. Kaya ba natin tulak kayo papunta doon?
Ano, baka
Sa may libis, baka makakadaan tayo doon. Akyat ka sa E D S A ha. O, mag-EDSA tayo. Tabi-tabi ka unti. Doon sa bike lane. Tulak natin yan hanggang doon sa may libis. Kasi ang libis hanggang ano yan eh. Ah, twenty-four oras yan doon eh, minsan eh. Pero ganito na maulan, baka mamaya nagsarado sila ng maaga.
Daming,
hindi ko rin alam dito.
Ha?
daming na, na ano, na ano doon, na, nakipagsapalaran.
Babae rin, kawawa rin.
Hindi nila alam na malalim pala yung ano.
Malalim pala doon.
Bigla na lang namatayan nung ano, pagdating sa gitna.
Namatay?
Oo, oh, ano.
Yun ang mahirap. Ito, nilubog nyo lang to. Hindi yung pinandar.
Parang mahina yung battery nito, ayaw pumalo.
Ah, pero ito, sinubukan yung tinadyakan kanina yan?
Oo, oh, ayaw.
Oo, tinadyan ko lang, ayaw talaga eh.
Ayaw?
Sabi nung nasa likod namin, kasi medyo maano lang, eh, naabot daw yung tambutso.
Oo.
Kasi yung sasakyan, pag yung ano, wave ng tubig.
Ano yan? Dito yan oh.
Ah, dyan sir.
Yung air filter. Basa yung filter. Sa tambotso, wala namang problema yan eh.
Naglaw yan.
Dito yan mostly. Dito na una.
Sabi nila, naipit sila sa gitna.
Palabas nga ako yung isa rin doon sa katabi ko ng parking. Sabi niya na lubog daw siya eh.
Ang dami, ang daming lumubog doon kanina. Sabi pag hindi nila alam malalim eh. Hindi rin nagsunutan lahat.
Oo.
Kabilaan.
Pre, dito ako ha. Dito ako. Ah, yan. Mamaya.
Bubuelo tayo dyan ha. Pakyat. Pre, punta ka ng kanan. Dandahan lang ha. Extend mo yung kamay mo pre. Para pagbigyan tayo doon. Doon sa bike bike lane. Baha.
A few minutes later.
Sana bukas pa yung shop dyan. Meron yan dyan eh. Kung wala, doon ka talaga sa Pagray, sa G G C. Ay, bukas pa yan oh. Ay, bukas pa, dalawa. Ano, dyan na lang kayo?
Maraming salamat, sir, ha.
Ah, sige.
Maraming salamat po.
Eh, doon na lang tayo mamaya.
Salamat, sobra.
Sige.
Ay, <laughs> isang oras kami yata.
Hmm.
Kalahati. Wala, wala pumapansin sa amin eh. Hindi naman namin kasi yung mga motor din dahil ano eh.
Pero mo, layo na ng tinulak nyo. Oo.
Panahon din eh.
Binaha din yata yan, oh. Ano, dito na ako.
Salamat po ah.
Hmm, sige.
<laughs> Sobrang salamat.
Ha? Ano yan? Wag na yan, wag na yan. Wag na, wag na, wag na. Wag na. Hindi, wag na yan, wag na yan.
Sticker yan, sir. Sticker.
Ah.
Thank you, sir.
Yan.
Hindi ako, sir.
Love you.
Iya, ano kayo, sir. Follow kayo sa ano.
Ay, wala na yata. Ayan. Sige. Ah, sige, ingat kayo.
Yung, ayun oh, meron po.
Hindi. Ay, ubos na. Wala na.
Eh, okay.
Hmm.
Ano to, Dek?
<laughs> Yan, ito na ako. Sige, sige. Alright, so yun. Iniwan na lang natin silang dalawa doon kasi ayan, may motorcycle shop naman na. Mayroon pang dalawang motor shop na bukas na pwede nila patingnan. Kasi kung ang plano natin, kung hindi kasi makadiretso, ang gagawin natin, tulak natin doon hanggang doon sa may mismong Pagrayata. So, daanan lang din naman natin yon. Kaso nga, eh, ano pa, masyado pang malayo, parang mula rito at hanggang doon sa may Makati, parang ganun pang layo, no? Na itutulak pa natin kapag ka itulak pa natin sila. Pero mas maganda na, total, uh, may motor shop naman doon. Patingnan na lang nila roon. Alright, so hanggang dito na lang po muna yung maiksi nating video mga kapatid. So itong yung lingkod, signing out. Bye-bye.